Nakikita mo si Iya.
Pastor! Ladyo, ladyo, ladyo.
Nananakit ka pa, nagdasal ka pa.
Kasi nananahimik kayo ba?
Okay, tingnan ko lang ito.
Eh, puh! Iya, ay pahirapan na to. Pasaksak mo sa gilid.
Ba? Bagay. Kuya, okay ka na?
Okay, okay.
Ada lagi to, sikito. Ada masih. Ara mukha niya.
Namula na mukha niya.
Ara mata niya. Nakakaintindi ka pala ng Tagalog eh.
Marunong siya ng Tagalog, no?
Yung, oh, hindi, yung isa. Yung auntie.
Ladyo!
Yung panday Tagalog ka? Ha?
Yung babae.
Ida.
Eh, dito ka.
Ah, di ba?
Yung babae.
Masaya, sasaksakin kita.
Ba, yung anak niya to, abis kanya, ano niya to? Ara mukha, leher.
Huwag kang pahinga, sige.
Pahinga yan, pahinga yan.
Nagdadasal ko sa ako.
Bilis.
Pahirapan niyo.
Jangan pagirihat to, jangan pagirihat.
Ah. Bilis, bilis, bilis. Tanggalin mo.
Dia punya cakap kami papipiling ba dia tahu ba?
Ano daw?
Andang niya tao, pasalian na pa yung bikin ba? Ba, abis kan?
Ano daw?
Nakikita daw nito.
Nakikita.
Yung ginagawa.
Kaya nga.
Kinukwento, eh, ayaw nito pakwento.
Oh, eh, wala kang magagawa dyan.
Nada ko bikin ang papa niya to, icaritakan niya to. Pasal kamu yang jahat ba? Kamu yang mambikin ba?
Ayusin mo, sasaksakin talaga kita sa dibdib.
Habiskan! Jangan tarik rambutnya to, ah.
Ano yung ano?
Abis! Mamaya, hilahin na naman yung buhok niya na.
Ah, sasaksakin, papatay. Oy, huwag mong hilahin yan.
Jangan tarik!
Ayusin mo, ayusin mo.
Sabihin mo ayusin niya.
Usaikan!
Sabihin mo ayusin niya.
Ayusin mo. Tanggalin mo yung kamay.
Usaikan! Usaikan niya to, abis ka.
Sabihin mo ayusin niya. Ayusin niya.
Ayusin mo, ayusin mo, bilis. Didila mo.
Kasi baka di...
Abiskan ba? Kawani ayos sa diri mo ka.
Ayusin mo.
Cepat! Lagi. Jangan tarik rambutnya, ha?
Dia ba?
Sino pa?
Apa dia? Ya dia apa?
Sabihin mo kung sa masalita, yan na.
Ha? Dia apa? Apa?
Dia ambil lelaki ba?
Bukannya ambil.
Ayusin mo, ayusin mo.
Bukannya mengambil. Yang kawan mo to, yang
Ayusin mo, ayusin mo.
Ladyo, ladyo, ladyo!
mengambil yang boyfriendnya.
Ladyo!
Kaya ada pisan tuh, papi cukup lah.
Mamamatay na daw siya. <laughs>
Papatay na talaga namin.
Napatayin ka na. Ayusin mo. Dali, bilisan mo para hindi ka mamatay.
Bukannya ambil, paham ya ceritakan arah kau to.
Ito talaga na namin.
Lain cerita to.
Pag sinaktan mo yan, papatayin talaga namin. Pati anak mo.
Habiskan.
May anak today.
Oh, meron. Berapa anak mo?
Dalawa.
Ha? Berapa?
Huwag mo bubulungan yan, ha?
Jangan kok. Lagi ada masih. Kau ni pandai-pandai rihat kau ah.
Bakit yung sa akin nawala?
Cepat.
Bumabalik.
Pabalik-balik kuya. Hindi pa na niya nasasaid pa.
Okay, okay ka na. Ay na, meron pa. Arang belakang kepalanya to, ada masih.
Papasok daw. Parehas. Ito ang bigat.
Ngalikan.
Ang dami nilagay niyo.
Ang dami nga daw niya sinip na ano na ano.
Tigas to ah.
Insekto. Lagi! Abiskan ba? Ito ko balik-balik ba?
Yaw lang sakit si ate ng puso mo. Wala mo siya sakit sa puso.
Wala na.
Wala.
Puh! Gusto mo dyan ka ah?
Lagi! Ada masih.
Hindi na natin pakawalan.
Ay na, meron pa?
Hindi natin pakawalan kasi nagawa pa yan
Wag, oo, gagawa pa yan eh.
Oo.
kasi si ate ba? Yun.
Puh!
Gagawa pa yan.
Magagaganti pa uli yan eh.
Oo, babalik pa yan.
Ayun, bibili ka na.
Kasi hindi pa niya inaano yung ano niya ba? Yung manika niya.
Sinaktan ka? Ayusin mo ah.
Apa yung bikin kan?
Pero gentle pa.
Ha? Mau ka na buno ka? Ha? Habiskan! Sa balong ka na buno.
Bisaw. Bisaw ba?
Endang niya piso niya to nyaman kan? Rasakan yang sakit niya to setiap pisau kan masuk arah badan mo.
Ay, mati udah eh.
Balom lagi kan mati.
Mamatay ka talaga.
Banyak yung orang mo kanakan.
Mamatay ka talaga.
Huwag mo saktan yan.
Takot ko pala mamatay eh.
Tak.
Ay, sabi mo ipadahan-dahan kasi
Lahan-lahan yung bikin oy.
Dahan-dahan na tatakot ko ano.
Kau niya ni pandai-pandai jahat kau juga kan bunuh ka sudah niya to.
Takot ko pala mamatay eh.
Cuma tupak.
Ladyo, ladyo!
Nada, anda boleh.
Paayusan mo din.
Pandai kau tipu.
Ito ko pag baka ano ito ba?
Magaling siya ba?
Baka pag ano ya, ano ko lang to, bugaan ko lang to.
Araw.
Ba, lagi.
Bilis, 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 bilis.
Lagi, ada lagi.
Ladyo! Yan yun.
Balong kau mati.
Dami ng sugat eh.
Karang, karang.
Bilis, bilis. Hindi.
Bilis!
Lagi.
Tinatanggal naman niya po.
Apa?
Natatanggal naman po siya.
Pa!
Tinatanggal ng dugo niya.
Kaso nangihila ba ng buhok?
Oo.
<laughs> Lagi.
Ladyo!
Carita ka, lagi. Ngalikan?
Sabihin niyo pag di mayroong gusto mo saksak, saksak yung espada ng kalangitan.
Ba, kalau kau niya to, inda abis ka niya to, kana cucu ka pa kay ato.
Jangan, jangan, jangan.
Samurai. Lagi, cepat. Cepat. Sangalkan. Ah, baru kamu tahu.
Okay na po, ma'am.
Puh!
Pasukain po siya tapos pilit.
At meron ka pa? Ba, muntakan sa gala-gala niyo ang ato.
Suka, suka, suka te.
Munta. Keluarkan.
Tulungan ka namin.
Ya kan tulungkan tayo, Yuan? Ha?
Sige, suka.
Puh! Ang sumuka ah.
Sama.
Ano ba?
Keluarkan. Habiskan ba?
Habis, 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 habis!
Keluarkan na.
Ladyo, habis!
Kau ni susah benarnya seorang tua. Lagi. Belum lagi. Lagi.
Apo, apo, kaya kaya sa akin to? Ako mag ano, suka?
Na, si ate ba?
Siya na sumusuka.
Ano yun?
Ba!
Ako igot. Huwag mo na palabasin.
Abis ka, Noy. Balom. Nananahimik na naman siya.
Tanong mo. Bilis, bilis, bilis.
Abis kan.
Bilis! Walang katawan niya.
Apo!
Okay na po yan, Apo. Ano yun na po?
Patay na?
Yung sa ano, sa asawa, meron pa ata.
Ganun na
Sige, higupin ko na lang.
Okay na yun.
Apo. Ganun na po.
Ano sa mga kandikila kung sus, wala ka.
Patayin niyo na kayo.
Yung basbas na patayan yung mga bala. Saan ito? Saan Imperatriz? Akme. Atal!
Kami lang po mapunta nila.
Puh! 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 Irog-irog, natin idurog. Esperance. Puh! Ito pa natin. Pangalan natin.
Raquel.
Pangalan ni Jesus. Ate Raquel, pa, balik. Puh!
Te.
Ay.
Tubig, tubig. Ay, sorry, sorry.
Okay lang.
Tingnan lang natin. Tubig. Okay.
Important na lang po siya.
Napagod na sila.
Napagod si mama.
Pagod. <laughs>
Ang layo na nilakbay niya.
Nasaan tayo ba?
Ha?
Paipin niyo na po siya.
Nasaan tayo?
Andito kay Apo Ken.
Hmm?
Saka kay Apo Chalyn.
Nagtanong, may naalala ba siya?
Minalala ka? Ha?
Masakit ang katawan ko.
Nasa ang katawan mo?
Ano, parang minsan, parang may sugat.
May sugat ka talaga, te. Nasa paa mo. <laughs>
Wala, masakit eh.
<laughs> Yes.
Dito, dito, masakit dito.
Ayan, na ano mo, kasi
Ano mo yung ano?
Upo ka, ma'am. Upo ka po. Kanang kamay po pang abot niyo, ma'am. Kanan.
Tama, tama.
Kanang kamay. Ayan.
Shout out ako, shout out ako. Unang-una po sa lahat, nagpasalamat po kami sa Diyos Amang Dakila at Panginoon Jesus.
Nasama ka.
At shout out po kay Apo Chalyn, Apo Eric, at saka kay Apo Kent, at saka kay Apo Rosita. Kasama po namin si Apo Rosita.
Hello po.
naalala ko yung video, yung ano, yung <laughs>
Kami po ang Team Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Kent, Apo Rosita.
Hello po.
God bless. Puh! Patay mo din.
Saway ka, Maui. Sabi ko, huwag mukha ko.
Ah.
edit naman, ma-edit yun.
<laughs>